Inabot na tayo mga pards ng malakas na ulan. Tignan nyo yung kalsada rito, biglang naging baha na. Eh, may parang kanal dun sa gilid do. Bumubulwak yung tubig. Wala na yung kalsada. Parang hanggang ano na eh, papuntang tuhod na ata eh. Motor na, kalubog na. Yung mga pards oh, wala na. Na-stuck na tayo rito sa babahain na tayo. Lakas ng ulan. Grabe. Konting ulan lang, baha na agad. Lakas ng agos ng tubig. Wala na eh. Sa kalsada na dumadaan yung tubig eh. Hindi na sa kanal eh. Inabot na tayo ng baha mga pards. Lakas ng tubig. Ayun oh. Wala nang ulan, tapos na yung ulan, pero yung baha, andyan pa rin eh. Lakas oh. Diyan tayo papasok sa kulay blue na gate na yan eh. Yan, kaya yan, malaki yan eh. SUV pumasok. Tignan natin kung makakasurvive. Ano, do or die.
Oo, pwede na. Dumami na yung kotse, oh.
Yung kotse. Hindi. Ah, ang lalim. Kaya ba? Kaya? Kaya?
Gawin mo dito.
Ah! Good day mga pards! Today is another booking day na naman tayo. September 18 ngayon, Thursday, 2025. Time check, 9:48 a.m. First booking from Kaligayahan going to Taguig sa halagang 1,104. Ang layo ng pickup location ay 2.5 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Pick up tayo mga pards. First booking. Mga karton-karton ng ano, na computer chair yan ang pick up natin. Tagilid. Okay, na-pick up na namin yung first booking. Papunta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 34 km. Alright, let's go!
Ito tayo mga pards sa may drop-off location, time check, 12:19. Anong sabi, sir?
Okay.
Ayaw?
Hindi, wala pa.
Ah, wala pa. Kinakausap sa loob kung pwede pasok.
May contact kay Kalam Joanna?
Joanna. Yung sa may pick up ba?
Ah, pakisabi sabihin niyo, mamaya parang walang una eh. Kahit sabihin niyo, eh, pakitawagan yung
Test.
Magkano ba yung niya pag ganun ka?
ano rito.
150 isang oras eh.
150.
Oo.
Ano talaga yan?
Hindi, patawagan na lang ito para sabihin ng ano.
Ito yung ano, yung Tess nakalat, nag-book dito eh, si Tess. Oh, busy ah.
Eh,
Ewan ko ba't lagi busy yung phone nito? Kanina tinawagan ko rin to, busy rin eh. Hindi ko rin na-contact eh. Ano problema namin mga pards, break time, hindi tayo makapasok.
kaya namin kahit ibaba na lang eh.
Kailangan makausap dyan sa loob. Hindi ito dapat. Yung sa warehouse, papayag. Tinawag siguro. Pwede daw ba? Tayo daw ba yun? Alauna pa talaga? Wala talaga, alauna pa daw talaga. Bayaran nyo na lang, 150. Oh, yan nyo na lang, pabayaran nyo na sa kanila. Yun na, umulan na. Inabot na tayo mga pards ng malakas na ulan. Tignan nyo yung kalsada rito, biglang naging baha na. Eh, may parang kanal dun sa gilid do. Bumubulwak yung tubig. Wala na yung kalsada. Parang hanggang ano na eh, papuntang tuhod na ata eh. Motor na, kalubog na. Yung mga pards oh, wala na. Na-stuck na tayo rito sa babahain na tayo. Lakas ng ulan. Grabe. Konting ulan lang, baha na agad. Lakas ng agos ng tubig. Wala na eh, sa kalsada na dumadaan yung tubig eh, hindi na sa kanal eh. Inabot na tayo ng baha mga pards. Lakas ng tubig. Ayan oh. Wala nang ulan, tapos na yung ulan, pero yung baha, andyan pa rin eh. Lakas oh. Diyan tayo papasok sa kulay blue na gate na yan eh. Papasok tayo dyan. Kaya hintay natin, inabot tayo ng baha dito. Nagiging ilog pala yan dyan eh, pagka ano eh, umulan na ng konti oh.
Pag ganun po.
Hindi, kanina pa kami nakaparada dyan eh.
Kala ko galing pa kayo kaya.
Inabot kami na alas 12 kasi.
Pwede mo pag ano, magsalubong na lang. Kasi baha na yan doon eh.
Baha na rin nandito sa kabila.
Ganun bagsak na rin. Kung pwede bang magsalubong ba na lang.
And then, lakas, gumaganon eh. Pag yung mga motor na oh, lakas ng alon.
Parang alon eh, no? Kala mo alon sa dagat. Humahampas talaga eh.
Yung unang kanto kaya rito, makakadaan kaya?
Yan, dyan ikot, diba? Dyan ikot tayo.
Oo.
Basta ikot, ikot doon ang bagsak.
Wait.
Mas marami doon.
Ayun.
Una doon. Pababa. Ang tanong, kung pwede ba magsalubong kasi one way yan eh.
Ay, one way ba to?
Oo.
One way pala yan.
Para dito ka na lang lumusot, kakanan doon.
One way ba yan, ma'am? Itong pasalubong dito? Pwede na yan? Pasalubong. Tignan mo mga pards, oh. Wala nang ulan, no? Pero ang lakas ng ano, parang ilog. Dito lahat napunta yung tubig. Hindi tayo dadaan nito. Ah, doon. May kanto ron. Stranded na. Ayan, tignan natin yung ano, motor kung kakayanin. Umugod yung mga motor eh, oh. Dadaan, dadaan.
Ayan oh. Ah, may hams pala ron, kaya mataas. Grabe. Subin na natin yung baha. Kaso, nagkatrapikan na dun oh. Nagkatrapikan na sila ron.
Eh, dyan lang, may umaatras.
Nagkaharangan na dun.
Kasi one way nga to, doon ang daan dapat.
May traffic na. Oo. One way kasi to. Yung problema natin dyan.
Mababaw na siguro doon.
Kasalubungan.
Eh, dyan bumubulok, tignan mo.
Problema, nagkasalubungan na rito. Na-stranded namin mga pards, gawa ng one way kasi to, itong pinasok namin dahil nga baha. Pag bumaba kami ron, malulubog kami sa baha eh. Kaya lahat nandito, pati sa likuran ko, nakapila. Sa likuran ko, ang dami nakapila. Siguro masikip dito eh, banda dyan sa unahan eh. May mga nakaparada ng mga truck, kaya hindi na gumagalaw, na-stranded na kami. 1:23 PM na, magwa 1:30 na ng hapon. Naubos na yung oras namin dito. Pero nagbigay naman ng ano, 150 na waiting hour. Kasi dumating kami ng 12:15 dito eh. No oras na, 1:23 na. Ngayon lang namin natapos yung ano namin, first booking. Kaso wala na ron, nagbabaan na yung mga ano no, nagsalubungan na kasi. Kaya nandito kami, naka-stock up. Tayo mga pards, gawa ng wala na, stranded na. Nagsalubungan na ron eh. Hindi na tayo makakadaan, abutin tayo ng siyam-siyam dyan. Kaya ikot tayo.
Mababa na.
Nagsiikot na rin sila lahat eh. Bumaba naman na yung baha. Hindi katulad kanina, napakataas.
Hindi ang gadget.
Eh, lumabas na kasi yung mga semento. Kanina, wala to. Lubog to eh.
Dumadaan eh. Doon ka na.
Doon pa ang tubig dito eh.
Ano naman tubig ah?
Dito lang pala lang gagaling lahat sa dinaanan natin. Kaso mga pards, tingin nga natin, parang baha din. Baha nga. Ah, na-stranded na tayo dito. Wala na. Malalim. Eh, may tumatawid oh. Kotse. Nang ano, hindi tayo makakadaan. Masarap mag-swimming ah. Yan, kaya yan. Malaki yan eh. SUV pumasok. Tingnan natin kung makakasurvive.
Lalim.
Ano? Do or die.
Oo, pwede na. Dumaan nga yung kotse oh.
Yung kotse. Ayan, subok natin kung kaya mga pards. Nakadaan yung SUV. Nakasurvive eh. Ibig sabihin, kaya din natin. Eh, nako, na-stranded tayo sa baha. Ito tayo sa may ano eh. Ano naman lugar to? Bagong Bayan. Sa may Taguig. Paglabas dyan, ano na eh. Service road. Papuntang Bicutan. Tayo dyan, pagka yan.
Malalim.
Ha? Tumirik tayo. Tayo dyan. Malalim? Ha? Hindi. Ah, ang lalim. Ang tagal pa ng truck lumiko. At pinauna pala natin truck muna. Ayun oh, na-stranded pa yung truck oh. Kaya ba? Kaya? <laughs> Kaya?
Gawin mo dito.
Yeah. Stranded pa yung ano dun oh, yung truck oh. Hindi makadaan. Nababad tuloy tayo. Mali. Dapat pinadaan pala muna natin. Babad na yung preno natin.
Ayun na, maano parang dito, mataas na eh. Dundang, sa may ano na yun. Parte na yun. Time check, 2:04 PM. May nakuha na kaming second booking from Taguig going to Plaridel sa halagang 1,197. Ang layo ng pickup location ay 600 meters lang. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Alam mo, kay ano, MJ. Punta na to sir eh. Plaridel, Bulacan. Maluwag pa? Ha? Hindi gaano puno.
Puno ba, puno?
Hindi daw gaano.
Puno yung ilalim.
Ay, yun pala yun.
Bay, papala.
Ay, mga ano, patong-patungan ng mga ano yan. Sa mga ano, mall, napatungan, gondola.
Diyan ka na, huwag ka na bumaba. Wala na.
Ano. Ang picture ako muna. Okay na, salamat. Manananghalian muna kami mga pards. Ano no, 2:30 na, sakto. Ngayon pala kami manananghalian ni tatay. Gawa nung pinaradahan namin doon, walang mabilihan eh. Yung pinag-deliveran namin ng first booking. Pero yung first booking namin, meron siyang 150 na waiting hour. Kasi break time, hiningan ko na waiting hour. Nagbayad naman ng 150. Kaso na-stranded na kami doon dahil baha. Tsaka may ano siya, meron pa kaming tip doon na 200. Sinakay ko na rito mga pards. Kasi sayang din eh, kung makakansilan na naman tayo, di ba? Nadagdagan tayo ng 350. So sana konti lang. Problema, ang tumal. Tsaka paulan na naman, oh, bubuhos na naman yung malakas na ulan. Ang dilim na naman ngayon dito. Food trip muna kami mga pards ha. Update ko kayo pagka papunta na kami sa may drop off location. Ito mga pards, dito kami dumaan sa may Chino Roces. Dapat sa Osmeña eh, kaso mahirap dumaan dun eh. Gumagapang kami ni tatay. Hanggang ngayon wala pa rin kami nakukuhang kasabay papuntang Plaridel, Bulacan. Walang machempo na booking sa atin eh. Pero sana bago tayo makarating dun sa expressway, makakuha kami ng kasabay kahit na 600, 700 lang, okay na sa amin eh. Pwede rin tayo dito mag-EDSA kasi Chino Roces to. Yun dyan sa may kanto dyan, EDSA na yan eh. Kaso parang matraffic yata yung EDSA. Kaya doon kami dadaan sa may ano, sa may Nagtahan, puntang Maynila. Kasi tatagos kami ng ano eh, expressway. Doon kami dadaan para mabilis. Ito na kami mga pards sa may Nagtahan, sa may Mabini Bridge. Time check, 3:49. Wala pa rin kami nakukuhang kasabay papuntang Plaridel, Bulacan, kahit papuntang Pandi, basta Bulacan. Wala lumalabas na Bulacan eh, kanina pa eh. Ginagapang nga lang namin eh, oh. Parating na kami ng Mabini Bridge. Wala pa rin. Maynila ako na nga dinaan eh, para makakuha tayo ng kasabay. Pero traffic din sa EDSA kasi, kaya dito ako dumaan. Nasa may San Lazaro kami mga pards. Nag-aabang pa kami ng kasabay eh. Baka makakuha pa kami. Sayang yung biyahe namin eh. 4:12.
Pagka inabot kami ng 4:30, nalarga na kami pag wala pa rin kami nakukuha. Ang daming booking, kaso ibang lugar papunta eh. Mga papuntang Bulacan hinahanap ko eh. Puro papuntang south yung mga lumalabas dito eh. Update ko na lang kayo mga pards pagka nakakuha na ako ng pangsabay namin. Time check tayo, 4:22 PM. May nakuha na kaming pangsabay. Pang third booking namin. From Manila going to San Rafael sa halagang 650. Ang layo ng pickup location ay 2.5 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Itong nakuha namin booking mga pards, pooling booking lang to. Ang hirap kasi kumuha ng papunta ng Bulacan eh, ng mga booking dito ngayon. Bihira lumabas tapos nag-aagawan pa. Kaya pinagtiyagaan na natin tong pooling booking. Kaysa wala tayong masabay, okay na to. Pangdagdag diesel din tong 650 na to eh. Wala no, ginagabi na tayo. 4:23 na ng hapon. Sir, pick up Lalamove. Papuntang ano to eh, San Rafael, Bulacan. Yan. Yan. Okay mga pards, na pick up na namin yung dalawang booking namin papuntang Bulacan. Ang layo ng drop-off location ay 39 km. Alright, let's go! Unang di-deliver namin mga pards yung papunta muna ng Plaridel, Bulacan. Tsaka nag-text na sa akin si ma'am eh. Hinahanap na kami.
Kanina pa.
Ha?
Kanina pa, di ba? Alas 2.
<laughs> Eh, ang traffic eh. Layo pinanggalingan natin eh. Biruin mo yan. Ang traffic-traffic na kalsada ngayon. Nag-uulan pa. Sinasabayan pa ng ulan. Uulan, nihinto.
Alas 3 pa yan.
Ha?
Alas 3 natin.
Ano oras ba na pick up? Alas 2? Alas 2:30 yata eh. 5:14 ng hapon mga pards. Nandito tayo sa may NLEX Toll Plaza. Bale, nasa malayo pa pala. 30 km pa yung drop-off location namin. Doon kami dumaan mga pards sa may Santa Rita exit along Maharlika Highway. Ito yung main road na papunta ng mga Nueva Ecija eh. Nueva Ecija, Gapan, ganyan. Malapit na kami. Bale, 2.5 km na lang yung drop-off location. Time check tayo. 5:46 PM. Mag-aalas 6 na ng hapon. Kay Christian po. Deliver, Christian. Ayun ang yung mga karton na yun, oh. Hindi kasama itong tela. Dito. Okay, tapos na namin i-deliver yung second booking namin. Papunta na kami ng third booking drop-off. Ang layo ng drop-off location ay 21 km. Alright, let's go! Time check tayo mga pards. 6:18 PM. Bale, lagpas na kasi kami ng Plaridel Bypass. Sa may Santa Rita kami nag-exit. Ngayon, bale, babalik kami ng papunta ng Plaridel Bypass. Doon yung drop-off natin eh, papuntang San Rafael, Bulacan. Malapit kasi siya sa ano, Plaridel Bypass, kaya doon kami dadaan. Papunta kami ngayon doon, 6:22 PM mga pards. Nandito na kami sa may Plaridel Bypass Road. Yan, kakaliwa tayo dito, Plaridel Bypass Road yan. Medyo madilim sa pinanggalingan namin. Pero pagka pumasok tayo ng Plaridel Bypass, may mga ilaw. Ayan, oh. Para siyang ano eh, super highway. Yung mga ilaw sa gitna, mga poste.
Bale, 16 kilometer pa yung drop-off namin papuntang San Rafael, Bulacan. Pag nandito na kayo banda sa kalahati ng Plaridel Bypass Road, madilim na rin pala mga pards, wala nang ilaw. Pa, ano na, papatsi-patsi na lang yung mga ilaw na madadaanan natin. Ano tayo mga pards sa may pin location ng map natin? Parang mali pa. Mali. Hindi yata rito. Hindi alam ni ma'am tong lugar na to. Pagtanong natin. Sir, pwede magtanong? Alam niyo ba yung ano, San Roque Cockpit? Yung sa...
Eh, doon po yan, sa kabila po, sa may simbahan, papasok.
Saan daan ko lang? Ito na lang.
Dire-diretso lang po dyan. Oh, lalabas po kayo ng kanto.
Dire-diretso lang ako. Tapos pakaliwa na ako doon.
Tapos, kaya dito.
Papakanan.
Ah, makikita niyo yung simbahan, kantong kanto.
Ah, yun, sige.
Papasukin niyo yun, dire-diretso.
Kano ba yun?
Ano kasi tayo lang, yung booking niya, 650. Yung booking, bale 690.
Ah, sige. 690 pala babayaran.
Apo, ma'am. Pag.
Baba, baba.
Okay mga pards, income reveal tayo. Bale, nakatatlong booking kami sa maghapon at ang kinita namin ay 2,453. Pagkatapos nakakuha kami ng 350 na tip, yung first booking nga namin yon mga pards. Pag inad natin dito, sabihin natin naka 2,800 kami. Pagkatapos, bawasan naman natin ng 1,000 na diesel at 200 na pangkain. Bale, 1,200 yon. 2,800 minus 1,200 equals 1,600. Ayun mga pards, naka 1,600 kami na malinis. Labas na rin yung pangkain, pandiesel, saka yung commission ni Lalamove.